Good morning, mga kamas. Tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga magandang manok dito sa Baliwag yan. Mga kamaster. Ay, mga sinibalang. Maganda ng mga konto. Hene, oh. Mga bata pa ito. Nasa 6 months lang, oh. Ito po, sinibalang, oh. Yeah, ganda nito, oh. Yeah, alibuyugin, oh. Magulang nito, nasa 2 taon nito, mga kamaster. Ayan po, ganda ang konto. Ano bang manok yan, kaibigan? Laki. Peruvian ba? Peruvian.
Cross po.
Ah, Ano na?
Cross. May lahi po.
Ah, merang Peruvian, ah. Magkano inaalis yan?
2.5 po.
Ganda, ilang buwan na?
May mag-isang taon na rin po.
Isang taon na. Iikot niya natin, ganda. 2.5 lang, mga kamaster. Ganda, Peruvian.
Blackmail.
Ganda.
Uy.
Ano? Ayan, dahil pang, ay, mga nag-uwi na iba. Mga kamaster. Buti natin lo para makita niyo yung mga manok pa rito. Ayan po. Oh. Mga kamaster, pakipalo na lang, pakishare ating video para marami makapanood. Ito si tatay. Oh. Ito yung kay tatay, yung blue. Ganda, oh.
Fully gray, ano?
Fully gray, oh. Ah.